Kaway-kaway mga kanegro. So ayan mga idol, at nagpipisaan na naman yung mga itlog na isinalang natin dito sa ating DIY incubator mga idol. Kaya ngayon, hahanguin natin yung mga sisiw dito at ilalagay na natin sa ating brooder. Ayan, hindi sila sabay-sabay na napisa mga idol kasi iba't ibang batch yung mga kasalang sa ating egg tray. So ayan mga idol, may dalawang Rhode Island Red at yung iba dyan ay BPR at Black Australorp mga kanegro. At yung isa nga sa ating Rhode Island Red mga idol ay may disability siya. Kung napapansin nyo ay yung isang paa niya mga idol ay parang na-dislocate or na-disalign. So normal lang yan mga idol, pag nagbe-breed kayo may mga case talaga na nangyayari yan. Kaya ngayon, sa video ito mga idol ay papakita ko sa inyo kung paano natin ibabalik sa normal yung paa ng ating sisiw. Pero bago yan mga kanegro, please do like and share and please subscribe to my YouTube channel Ka Negro Vlog at maging po sa aking Facebook page. Paki-follow po ako para po sa mga susunod pang mga videos. So ngayon mga kanegro, mag-orthopedic tayo. Gagamitan natin to ng mahiwagang rubber band. So ayan, bale gagawa lang tayo dito mga idol ng 8 knot. 8 knot bang tawag dyan? Yung ganyan mga idol oh. Tingnan nyo na lang yung ginagawa ko. So dito natin ilalagay yung paa ng sisiw mga idol para bumalik sa normal. Ayan. Ipapasok natin sa dalawang butas yung dalawang paa ng ating sisiw. I mean mga idol ay bawat paa ng sisiw ay tig-isang butas nila, no? Ayan. Ang purpose ng rubber band mga idol ay para ma-hold nung isang paa niya na normal yung paa niya na parang bali, yung parang disable ba. Ayan, para maibalik sa normal. Ayan mga idol, naipasok ko na. So ayan. Para ma-hold lang mga kanegro yung paa ng ating sisiw na pumapalikod, ano. At pagkatapos niyan mga kanegro ay gumamit ako ng tawag nito, yung basyo ng tape para dyan ko siya ilalagay. Dyan sa masikip mga idol para hindi siya masyadong gumalaw at naka-steady yung paa niya mga idol dyan sa normal na posisyon niya. So hindi niya maipapalikod yung paa niya mga idol until such time na masanay na yung paa niya sa normal na posisyon niya.
Just then.
So ayan mga idol, magandang umaga. Ayun, i-check natin yung sisiw, no? Magdamag siyang nakalagay dyan. I-check natin mga idol kung gumaling ba yung paa niya, kung naibalik na ba sa normal. So tatanggalin na lang natin yung rubber niya mga idol. Ayan, yung rubber band niya. At patatayuin natin siya kung magaling na nga ba. So ayan mga idol, resibo, pruweba mga idol na effective yung ginawa natin. Ayan, no. O, di ba? Bumalik siya sa normal mga idol. So kung may problema kayo sa mga sisiw nyo na disable, yung ganun mga idol na parang hindi naka-align yung paa, gawin nyo lang yun mga idol, tapos ilagay nyo sa masikip na lagayan. Ayan mga idol, so ito yung itsura niya nung bagong pisa siya. Ngayon mga idol, naibalik na natin sa normal. Ayun lamang mga idol, sana may natutunan kayo. Peace out and happy farming.